Good evening sa ating lahat mga kaidiya. So kanina may meron akong inayos na K L X. Itong K L X na to. Hindi ito umadar. Ayan. Hindi ko lang pinakita kanina, hindi ko binidyoan. So bukas mga kaidias, uh, i-full wave natin ito. Gagamitan natin ng rectifier regulator na pang Skygo, Lihua brand. So kanina, uh, dinala ito sa akin, hindi ito umandar. At wineringan ko. Bali naka pitch bike nito na C D I. Try natin paandarin ulit. Kasi nag-lost connection yung sa sakit ng kanyang C D I. So try natin paandarin. So kasi kanina hindi siya umandar. So abangan nyo ang video na ito mga ideas kung paano natin sa i-full wave. So bukas ng umaga ay uh, i-full wave ko ito. Try ko siyang paandarin. Medyo yung sa Bendix niya, meron siyang ingay. Ay, naka-off pala yung kanyang gasolina. Ayan. Yung dahilan di sa mandar. So try natin ulit. At tingnan natin mga ideas, baka wala namang kuryente. Baka naglo-lost connection. Tingnan natin yung kanyang kuryente dito. Tanggalin ko muna yung swak ko, yung spark plug cap. So try natin tingnan kung meron sa kuryente. Yun, meron sa kuryente. Kasi naka-off yung kanina yung sa gasolina niya. Na-off natin yung tangke. So try naman natin siyang pandarin ulit. Ibalik ko muna ito. So mga kadias, uh, itry naman natin ulit. Nabalik na natin to. Oh. At nauna natin yung sa kanyang tangke, yung sa ating karburador. So try natin ulit. So abangan nyo ito mga ideas, uh, bukas i-full wave natin siya. So may mga video na ako nito about sa K L X kung paano sa i-full wave. Pero bukas agawan natin ulit ng video, uh, step by step natin. So ayan. Start natin. Ayan. So mandar na siya. Kasi kanina uh, dinala ito sa akin, hindi sa umandar. So wineringan natin.
So ayan mga ideas, siguro hanggang dito na ating video. Abangan nyo bukas kung paano natin i-full wave ito. Ayan. So hanggang dito na ating video. Uh, bukas i-full wave natin siya. Peace out.